Mga prutas at gulay na medyo kahawig sa organ ng katawan natin. At kung kahawig siya sa organ ng katawan natin, nakakataka, hindi natin alam, baka ginawa ba to ng Diyos na ganyan, na medyo kahawig yung prutas at ganun din ang benepisyo. Ano ba tong sinasabi ko? Halimbawa, itong carrots, okay? Ang carrots, kung titingnan nyo, ganito ang itsura niya. Ang carrots, uh, maganda siya, very yellow-orange, may tulong siya sa ating mata. Pero kung titingnan mo yung itsura ng carrots, ayan o, oh, ako na, Doc Liza. Medyo para siyang mata, oh. Oh, di ba? Good for the eyes. Medyo hawig. So, para madali tandaan, ang carrots, mabuti sa mata, hawig. Pangalawa, tingnan natin to. Kita mo yung kamatis. Alam naman natin, ang kamatis, tomato, meron siyang lycopene. Ang lycopene, maganda sa puso. Pero pag ang hiniwa mo ang kamatis, may apat siyang chamber, oh. Kamukha siya ng puso. So, itong puso, mukhang hawig siya sa kamatis. Ayan, oh. So, nakakatuwa. Baka coincidence lang to, hindi natin alam. Pero nakakatuwa. Ito naman pangatlo, tingnan natin. Ito nakakagulat talaga. Ang mani, alam natin, ang mga mani, mabuti siya sa utak. Diba? Nuts, good for the brain. Pwede siyang brain food. Tingnan nyo ang itsura ng walnut. Oh, yan ang walnut pag binuksan. Parehong-pareho siya sa itsura ng utak. Yan, parang pareho siya sa itsura ng utak. Oh. Parang pareho. So, medyo may pagkakahawig. Tapos, ito naman, tingnan natin ang beans. Oh. Ang beans, alam naman natin ang beans, gulay. Ang itsura niya, medyo hawig sa ating kidneys. Kaya iba tinatawag nga kidney beans, di ba? Kidney beans eh. So, meron pa mga ibang ehemplo. Ang grapes, ang grapes, tulad na sinabi ko, maganda yan para sa ating dugo, para sa may sakit, para lumakas agad. At ang tsura ng grapes, lalo na ang red grapes, kahawig sa blood cells. Ayan, no? Parang grapes ang red blood cells. Eh. Ang kidneys naman natin, katulad na sinabi ko kanina, kahawig siya ng kidney beans. Ayan, no? Mukhang kidney shape talaga siya. At ito pa, Doc Liza, laging favorite natin to, sweet potato.
Kamote.
Kamote. Ang kamote, uh, yellow-orange, maraming antioxidants yan. Pwede yan sa smoker. Pwede rin yan sa diabetic, ha? Kita niyo itsura ng kamote, medyo hawig siya sa itsura ng pancreas. Medyo hawig sa itsura. So, madali tandaan, pancreas para sa diabetes, pwede ang kamote.
At huli sa lahat, ang mga citrus fruits, mga oranges. Oh, tingnan mo, Doc Liza. Anong parte ng katawan kahawig ang, or, ang oranges? May vitamin C, may tulong sa breast ng kababaihan, sa suso ng kababaihan. So, nakakatuwa lang itong mga prutas at gulay na gawa ng Diyos sa atin na healthy para sa ating katawan.